Hindi ito magano, ganito. Grabe, putik oh. Kuya, parang yung daanan, grabe. Mas putik pa yata doon sa unahan ah. Grabe. Grabe ang putik talaga. Tapos pa. God guys. Ang kaputik. Grabe. Ano nangyari sa daanan na ito? Ay, ginano pala ito. Binuldos. Baba ako be. Binuldos pala ito guys. Kaya pala nagputik lalo. Ano, dahan-dahan pa lang. Binuldos pala ito guys. Kaya nagkaganito. Pero dati hindi ito. Hindi ito ganito. Kasi ano, magraba-graba yung daanan na ito guys. Ayan, binuldos. Siguro dahil nga ay sisimentohin na yata ito. Pero walang nangyari. Ayan, kawawa tuloy yung mga tao. Grabe, dahan-dahan lang be. Oh, grabe. Kung hindi ito binuldos guys, hindi magkakaganito. Kung hindi ito binuldos, hindi magkakaganito. Binuldos nila. Tapos, hindi nila inayos guys. Kawawa yung mga residente dito guys. At saka yung mga dumadaan dito, kawawa. Dapat tinambakan muna nila ito dito ng graba. Tapos pinison. Pinanito na lang nila. O, kawawa yung mga dumadaan dito guys. Oh. Grabe. Grabe, ang putik talaga. Dati dumadaan kami dito, hindi ganito eh. Grabe, putik. Binuldos pala nila. Dati guys, ganito yan. Ganito. Magraba-graba. Ayan. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna yung aking video. Bye-bye.